O hisashiburi desu, mga kamanok. Long time no see po ah. Ngayon na naman lang nakapag-edit, nagpahinga lang muna, kakasalita. Malay mo, baka masawa ka. Charis. Ngayong araw pala ay rest day OT ko. Martes, sabi ko nga po sa inyo, ang rest day lang namin dito ay Thursday at Sunday. Ngayong Martes ay mayroon kayo dito tinatawag na OBON Yasumi or Obong Holiday dito sa Japan. Sa panahong ito, maraming kumpanya ang nagsasara para sa OBON Yasumi. Ang ibig sabihin nito ay ang mga tao ay babalik sa kanilang sariling bayan upang bisitahin ang kanilang mga pamilya o magbakasyon ng pamilya. Ito yung kumbaga sa Pilipinas, November 1. Ang Obong ay hindi lamang isang relihiyosong kaganapan na ginaganap upang pangaralan ang mga espiritu ng ninuno. Nagkaroon din ito ng mas malaking kahulugan bilang isang pambansang holiday. Ngayong taon, ipinagdiriwang ang holiday mula Agosto 13 hanggang 15. Pagkagantong rest day OT kami, eh mga ilang empleyado lang naman ang pumapasok. Isang regular at tulad naming mga trainee at iba pang Hapon. At bandang 10:45 AM nga ay natapos na kami. Sabi ko nga eh, lugi pang kabuhayan, charis. Kadalasan kasi sa duty namin dito inaabot ng 3 to 4 hours. Gawa ng may iba pang pinapagawa or minsan maraming orders. Eh, ngayong araw nga ay 2 oras at kalahati lang yung naipon naming OT. Pagka rest day OT kasi eh, talagang mataas ang sahod pagkaganto. Kaya be, kahit pagod ka, sunod-sunod na araw pagka umaga day off sana, eh laban lang, sayang. Ay pagkarating ko nga ay naglaba agad ako ng uniform. Ito'y binabad ko lang naman sa perla na dala ko galing pang Pinas at naninilaw na. Pangalawang araw ko na kasing ginagamit yan simula nung Lunes. Kahapon nga eh may nag-aalok sa akin na pagkatas kako daw ng work ko eh pwede kaming magala. Eh sabi ko wala po ako sa mood ngayon. At sakto nga naman kasi eh, sahuran na naman ngayon. Minsan kasi nagkakataon na talagang wala ako sa mood magala or magpunta sa ibang lugar, ganun. Kaya ini-stay ko na lang sa bahay. Habang nagbababad ako ng uniform ko, eh nag-init na ako sa microwave ng lunch ko. Ito pa yung tira nung isang araw, hindi naman kasi napapanis sa ref namin at sinabayan ko siya ng isang miso soup. Napakasarap kasi talaga ng miso soup na to. Instant miso soup siya. Eh pwede ka naman gumawa ng sarili mong style sa miso soup. Ang maganda pa dito, pwede mo siyang dagdagan ng dried seaweed. Yung iba maninibago talaga sa lasa ng seaweed, lalo na't baguhan sa paglasa mo. Eh, iba talaga magiging reaksyon mo, pero nako, pag nasanay ka na sa lasa, hanap-hanapin mo talaga siya. Di ko nga naman talaga favorite. Oh, ito, miso paste. Bumili na ako para makagawa na ako ng sarili kong miso soup. Pagkatapos nga niyan ay inasal ko yung talong. Sabi ko baka masira na to. Gawin ko na lang kakong ensaladang talong. Kaya nga lang wala akong kamatis at mangga. Sabi ko itlog na lang ihalo ko, sibuyas at pipino. Yan nga pong grapes ay bigay pa yan ni tatay. Naku, kung sa supermarket to, sobrang mahal nito. Salamat nga at nakakalibre kami ng prutas at gulay kay tatay. At syempre, naibigay na rin namin kila Senpai yung iba. Salamat sa panonood, kamanok. Jane!